Ganyan ako magmahal. Kaya kailangan sagutin mo ako. Ba? Kaya kita pinasyal dito. Napakaganda rito sa farm namin. Ay, kita mo yan. Oh, may mga hayop, may mga ibon, di ba? Kita mo yan.
Oo.
Kaya pag sinagot mo ako, kaya pag sinagot mo ako, atin to, dito ka maglalagi.
Ang ganda nga dito. Sa'yo to?
Oo naman, sa daddy ko to.
Oh, ang lawak.
Mayaman kami. Oo naman, ang laki nito. Lawak ng lugar na to, kita mo naman yan. Maraming puno, yan, mga pinagtatanim namin yan.
Ang ganda.
Oo naman, syempre. Ano, gusto mo ba rito?
Parang gusto ko na tumira dito.
O syempre, kailangan sagutin mo ako. Yung pa sinasagot eh. Tagal ko na nanliligaw sa'yo eh.
Kaso ano,
Ano, tatay mo na naman. Tatay mo na naman.
mahirap na. Baka magalit sa akin yun.
Hindi magagalit ang daddy mo o tatay mo kasi, alam mo, madali lang naman ligawan ng mga tatay eh. Napakasimple lang yun eh.
Basta ikaw bahala sa tatay ko.
Oo, hindi naman ako masama sa'yo. Wala akong masamang intention sa'yo. Basta ang gusto ko, ligawan, ligawan kita ng ligawan. Di ba?
Sana hindi ka magsawa sa akin.
Hindi ako magsasawa sa'yo hanggat nakikita kita, hanggat napupuntahan kita. Ganyan ako magmahal. Kaya kailangan sagutin mo ako. Ba? Kita mo naman farm na yan, nakita mo yun. Ang dami-dami.
Ang ganda. Maganda nga dito, pero
Oh.
ano,
Ano?
tatay ko nga eh.
Tatay mo na naman. Tatay mo na naman.
Hindi ko kasi pwedeng iwan sila.
Hindi sila pwedeng iwan. Bakit? Hindi naman natin iiwan ang tatay mo eh.
Siyempre, bata rin, bata pa lang ako eh.
Ilan taon ka na ba?
22.
Bata pa ba yun? 22. Legal na yun.
Hindi yun. Di. Kasi, magagalit talaga tatay ko.
Legal na yun. Magagalit talaga tatay mo.
Ano ba yung pinipindot-pindot mo dyan?
Ah, ito, napansin mo pala to kanina pa. Eh, Magic One kung tawagin to, Magic One.
Kanina pa. Ay, We?
Baka alam mo, eh, kasi ito yung ginagamit ko pag nagmamagic ako. Kaya, ano, gusto mo hiramin?
Paano ba yan? Peram ako.
Eh, huwag mong pipindutin.
Eh, bakit? Ano ba yan?
Basta Magic One lang yan, ha. Tuturuan din kita balang araw niyan.
We?
Oh, ano nangyari sa'yo?
Eh, napindot ko eh. Oo.
Cherry Ann, ikaw ba yan?
Oo, ako pa rin to.
Ikaw pa, ikaw na yan!
Eh, napindot ko nga, ano magagawa ko?
Akin na nga yan! Di na siguro ako manliligaw sa'yo.
Ano ko ba?
Ayoko na, ayoko na! Ayoko na!
Ako pa rin to, mahal pa rin kita.
Mahal, sabi mo magagalit tatay mo.
Hindi na magagalit.
Ayoko magagalit tatay mo. Diyan ka na, diyan ka na.
Hindi. Teka!
Hindi ko na pipindutin to, ganyan ka na.
Uy! Ang pangit naman kabanding nun. Di marunong tumingin na maganda. Tsaka?